Doble dagok ang sinapit ng isang babae sa Maynila. Na ospital na nga ang kanyang mister, na scam pa siya ng 100,000 pisong pambayad sana sa ospital. Nasa frontline ng balitang yan si Nina Ongpauco.
Imbis na nasa ospital para ma-discharge ang mister, sa presinto humingi ng tulong ang babaeng ito.
Po, yung una naming sinend po, through BPI po yung gamit.
Nabudol sila ng 100,000 piso mula sa scammer na nagpanggap na taga-ospital. Kwento ng biktima, umabot sa 1.5 million pesos ang hospital bill ng kanyang asawang inatake. Humingi sila ng tulong sa mga kakilala para ma-discharge ang pasyente. Ipinost din ng kanilang kaibigan sa social media ang paghingi ng tulong. Kasama rito ang mahalagang detalye, kabilang ang kanilang number, pangalan ng doktor, at medical abstract ng pasyente. Dito na raw sila sinamantala ng scammer at sunod-sunod na tawag ang kanilang natanggap.
May mga tumatawag po sa akin. Ang sabi po nila, from Malasakit daw po sila na charity. Yun po, alam ko po na scam po talaga yun.
Dahil alam ang lahat ng detalye, hindi na nagduda ang biktima sa kanyang kausap.
Kilalang kilala po kasi nila yung doktor po, kung ano po yung doktor po. Kaya naniwala po kami na makaka-discount po kami.
Agad nag-transfer ng pera ang biktima sa kausap sa paniniwalang makaka-discount sa hospital bill. 50,000 pesos ang una niyang sinend sa e-wallet account ng kausap. Humingi raw ulit ito ng 30,000 pesos at muling humirit ng 20 mil. Ilang oras ang nakalipas, nag-rounds ang nurse at kinumusta ang kanilang bill. Laking gulat nila nang kumpirmahin ng ospital na walang naturang e-wallet account ang kanilang doktor.
So doon po namin nalaman na na-scam nga po kami na 100,000 po. Yung hirap na hirap na nga po kami mag-ipon po ng funds tapos kinuha pa po sa amin.
Sa ngayon, hindi pa nailalabas ang pasyente. Back to zero sila at problemado kung saan kukuha ng pera. Ititrace naman ng PNP Anti-Cybercrime kung saan inilipat ang pera ng biktima. Muli rin silang nagpaalala sa publiko.
Huwag po tayong magbigay ng pera kung hindi po tayo sigurado kung sinong kausap natin. Mas mainam po na magbayad tayo sa mga physical store.
Nagbabalita mula sa Frontline, Nina Ongpauco, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.